Alam nyo kagabi, naging emotional ako kasi walang tindang kalamansi, ubos na daw.
Ay, mababasa sila eh. Yan, ganyan dapat. Maski hindi na yung putulan, pwede naman yan na ganyan nakausli. Ang mata, ang dami ng mata ay 150 mata.
Grabe ang kagat ng lamok sa akin. Eh. Tingnan nyo naman yung binti ko, parang ano, ano siya ng butiki. <laughs> Good morning, chillers! Hibas pa, kaya hindi pa makaalis sila itay. Para hanguin yung ano, yung pangalawang pandaw na gagawin. Alam nyo kagabi, naging emotional ako kasi uwi nga ako ngayon, diba? Before lunch siguro alis na kami. Kasama ko yung dalawa kong pinsan. Iwan dito sila mama. Pero nakakaramdam ako ng ano, lungkot kasi alam niyo yun, sa tagal-tagal, parang kung kailan pa naman sila tumanda, parang saka sila lalayo. Kaya nga ako maalalay sa kanila dahil sa pagpagawa ng bahay nila. Kasi ayoko na ihiwalay sa akin yung magulang ko dahil iba yun na check mo sila. Pero ganun pa man, masyado lang akong emotional kasi alam ko naman na hindi rin sila mag-i-stay dito kasi ang sabi ko kay Itay, kumuha lang siya na maayos na mag-handle nung kanyang baklad, hindi niya kailangan magstay dito. Unang-una, ang hirap dito ng sitwasyon, yung tubig. Kumbaga nasanay na sila sa buhay sa lungsod. Yun yung akin. Tsaka hindi yun. In case na magkaroon sila ng sakit, ang hirap. Napakalayo dito sa bayan. And bukod po doon, yung mga ospital dito, hindi ganun katatag. Baga, ano, maliliit yung mga ospital dito, pero maayos naman. Ayun, so yun lang naman yung akin. Alam niyo yung habang matutulog ako, wala, ba't ganun? Tapos bibiyahe ako na kami na lang, papalayo na papalayo sila mama. Ayoko umiyak. Pero, naiyak ako. <laughs> Ayun na nga, kumbaga, lahat naman ng alalay ginagawa ko para sila ay magkaroon na nga ng hanap buhay na yung hindi sila masyadong bugbog. Katulad nga lang po ng mga bed ng aso, bed ng pusa, isa yan sa mga binibigay ko sa itay kasi nga, hindi po pwede talaga na wala silang pagkukunan. Kahit pa sabihin na meron silang pensyon, hindi, ayaw ng itay ng walang source of income kahit na matanda na siya. Ayaw niya nang umaasa sa akin, umaasa sa amin. Yun. Kahit naman ako si chillers, kapag ako tumanda na, siguro ganyan din yung magiging ugali ko. Hindi ako aasa sa bigay lang. <sighs> Ayun. So sana nga lang maging okay yung tinatarget ni Itay na pagbabaklad.
Sana nga lang. Marami pa po kasi i-upgrade doon. Kailangan pa ng ano, budget. Ay sa ngayon naman, wala naman silang budget eh. Sa akin pa din sila didepende. Bumili na siya ng materyales kahapon pero hindi naman niya mapapagawa yan kung wala siyang pambayad sa labor. Kaya sa totoo lang yung itay, ako sobrang timpi lang ang ginagawa ko. Ay, ano na lang kasi masyado ng personal eh. Pero wag lang talaga akong sagarin, wag akong punuin. Ayun. Alam niyo, chillers, ako marami na akong experience na nagbigay ako. Nagbigay ang itay. Alam niyo yung naglulus kami sa budget or sa financial. Pero talagang ang tao, sadya may marami manluloko. Kahit anong bait mo, kahit anong tapat mo, may mga taong ganun talaga. Ayokong magsalita na sana karmahin sila, sana ganito ang mangyari. Pero pag punong-puno ka na, minsan yun talaga minsan nangahangarin mo eh. Kasi bakit? Diba? Hindi ka ba natatakot sa Diyos para gawin mo yan? In short po, niloloko ang itay ko sa ibang paraan. Wala talaga. Senior na yan eh. Tingnan nyo, nagsusumikap pa din, nagpipilit pa din. Ang kagandahan nga lang dito sa pinasok niya, gusto niya. Gusto niya. Alam ko mas gusto niya to kaysa dun sa binibigay ko sa kanyang isa na pwede niyang pagkakitaan. Kung hindi man niya maituloy yun, ako pa rin magtutuloy. Iba kasi po ka talaga, kapag gusto mo yung pinagkukunan mo ng ikinabubuhay mo. Iba, ibang iba. Kaysa gagawin mo yun dahil kailangan mo lang kumita. Sobrang stress. Lagi ko rin siya sinasabihan din ang itay na lagi mong, pag magbi-business siya at may edad na siya, huwag mong kadibdibin, may likod ka pa. <laughs> Yung kalma lang siya kasi may edad naman na siya eh. Kumbaga wala naman siya pinag-aaral. Oh, diba? Ano na, gawin niya lang din na nag-e-enjoy lang siya. Ganun. Yun nga yung pinunta namin dito, chillers. Kasi, ano, pasensya na kayo kung hindi ako updated dito sa YouTube kasi sobrang busy ko po talaga. Pero, hindi pa rin ako mawawala dito sa YouTube. Pag mag-a-upload pa rin po ako. Yun, at nagawa na po ng, ano, ng deed of sale, apos na. 1 week daw bago makukuha yung papel. Ayun, nagkabayaran na. As in, tapos na. Sa amin na po yung baklad. Ayun, sinasabi kong sa amin kasi yung pong ibinili ng itay ko dyan na i-share ko na sa inyo. Bali, commission po niya yan sa mga sopa na dinideliver namin. Na inipon niya po yun. Diba bali po itong December, sobrang dami ng deliver namin. Yun po, naipon yun ng naipon. Ngayon, yun ang ginamit niyang pambili. Pero, ano po, kung may kulang man doon, yun yung inabunuhan ko muna. Tapos, kukunin na lang niya uli yun pagka may deliver uli kami. Yun. Muntik-muntik na nga po magsangla ang itay. Pero sabi ko, wag na muna. Tingnan natin. Tingnan ko kung magagawan ko ng paraan na, ano, na Kahit di ka na muna magsangla. Pero kung no choice na, kailangan talaga, gagawin talaga natin. So yun lang naman, may share ko sa inyo. Medyo mahangin, kagaya kahapon. Eh, mas grabe kahapon. Pabugso-bugso yung ulan dito. Talaga maulan ng ganitong buwan dito sa ano eh, Quezon. So ang plano yata ng itay, sasama yata na lang din kasi nga, ano gagawin nila dito? Hindi sila dito makakapagpatrabaho. Katulad doon sa Manila, marami pa rin kuting-tingin dun. At yun na nga, bukas may ocular kami at deliver po kami. Tapos, pahinga ulit ng isang araw para sa ibang transaction or chururot. Deliver naman po kami sa 28. Ayan. So, bakbakan uli po ako pagdating ng Manila. Buti na nga lang po nakakapag-edit ako dito sa cellphone.
Mamaya. Baka may dumating. Oo.
Before lunch pa naman kami maalis.
Eh,
Ayan, papunta kami sa ano, isa pang bilihan ng isda.
Mabulog talaga. Matsunggo dito.
Malis ka na at baka may meron dyang ano, sawa na mag-ano.
Ano nga?
Maglawit.
O, hindi mo na nakikita virgin puris na yan.
Kaya nga, pwedeng may sawa dyan eh.
Uy.
Lumambitay dyan. Dito naglalaba ang mga tao. Pag tag-ulan kasi, maraming tubig yan. Ayan. Ito yung dating balon na <laughs> nasa vlog ko dati, na ang unti-unti ng tubig. Ngayon marami oh. Paano tumawid?
Ay, bili! Doon sa kabila. Dito. Sabi ko.
Pag madulas ka dyan, bato yan.
Oo, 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 oo.
Yan, tingin mo muna, baka madulas.
Sa palpal ang tsinelas ko. Masakit daw yung paa ng tito ko eh. Ano? Hanggang kailan ka na lang?
Ah, si ate, oh, sabi binibicturan ako ah. Eh, ito po,
Sayang hindi ko nakita yung naglalaba.
kami ng ano.
Hindi ko na nakunan yung naglalaba. Pero hindi laging ganyan may tubig dyan, di ba? Pag tag-init, walang tubig.
Pag tag-init, wala akong tubig.
Ibang bangka muna yung gagamitin namin.
Alin ang unang tinatawag?
Kasi maliit yung isang bangka.
Matula. Ito na nga, di bubuka ito. Oh.
May nag-video, okay. Magka-copyright ako. Lalagay sila ng paltik.
Putol. Kasi dapat itong bukong ito na nandito sa katigasan na yan, ganyan dapat. Maski hindi na yung putulan, pwede naman yan na ganyan nakausli. Plywood na bagayari.
Ang tang ina mo.
Ano pa? 1.5 lang. Okay.
Ay!
Ano?
Oh, mamaya may ahas dito.
Wala yan. Media, kaya na ng media. Mm-hmm. Media.
Yan daw ang hango sa kanila sa kahirapan. Kasama ko yung tito namin. Tito Dani. Shout out nga pala kay Madam Caroline Jobson. Ayan po, dala ko yung ano, yung bag na binigay mo. Ayan, if ever na umulan, safe na safe yung mga gamit ko. Kasama ko rin yung pinsan ko na inaanak ko.
Puto, ano, parang hindi ko na eh. Ay, mababasa sila eh.
Tiyo.
Yan, nagbaba na. Dali.
Puto, karamdam yung bangka eh. Sabi na ng bangka, sus Maria, isa pa ito. Grabe ang laman nito pag ito kakatayin. Sige na. Tabi kayo dyan sa paltik. Oh, yan. Oh, paalala mga madam ha, pakinggan lang po ninyo ako. Kung sakali po magkaroon ng kaunting sakuna, huwag na huwag po kayong titikal sa bangka.
Stop.
Hindi po kayo mamatay.
Stop.
Ito yung dating bahay namin.
Yan, yan, yan. Diyan ko kayo ginawa.
Oh.
Diyan ko kayo nagawa.
Yan. Pero hindi siya ganyan. Ano lang, kawayan, kahoy, ganun.
Kahoy. Maipit. Sige daw. Marunong ba kayo magsisid? Sino bang marunong magsisid? Sige daw.
Kaya ganyan na binalik kami dati.
Yeah, mupay daw. Yan ang patitindigin mo. Mupay.
Nasira na tayo yung mga harang. Ayan. Medyo malakas ang hangin kasi patanghali. Ganito nung umalis kami.
Di wala man mahuli, madaan yung isda sa ibabaw.
Diyan kukunin yung isda. Sana meron. Sana marami.
Patayin mo muna yan.
Daming basura na huli, oh.
Madali yan sa teacher ay sama yan sa mga training nila eh.
Kating ko din. Ganda din. Kinukuha mo na yung mga basura.
Hindi po po yan isda. Suka lang po yan.
Yan si Kuya Boning. Isa yan sa mga kababata dito ni Itay. Mga magagaling gumawa ng bangkayan.
Halos sa mga kasabayan ko dito noon.
Ito po yung ano kahapon ng umaga. So bali maghapon at magdamag. Pero dahil nga po may sira, kumbaga hindi siya upgrade talaga para makahuli ng isda. Kaya hindi kami nag-expect na maraming mahuhuli ngayon. Tapos nakaangat yung lambat. Yung part na nga nandun, no, nagiba na, oh. Yun, oh. Oh.
So, yan. Dami mga sesto. May makulit na naman na matanda din. Pag ikaw dyan nahulog.
Yeah, pasok na dyan.
Hirap nang umakyat kanina yan eh. Hindi ko lang nakuna ng video eh.
Pag hindi ka talaga sanay sa ganito, maano talaga makinig ang tuhod.
So ako nung isang araw pa ako nagtataka, saan kaya po, paano pupunta dito ang isda? Ang naisip ko sa totoo lang nung nakaraan, ganyan galing ang isda, papunta dito.
Galing dito, dito,
Yun pala, galing doon.
Galing doon. Dito sila pumasok ito, itong pag-ita na ito.
Doon, yun pala yung purpose nun. Oo.
Yan.
Lumitang niya yung daanan nila.
Ah, yun ang purpose. Paliit yung ano, malaki dito, paliit ng paliit. Ayan, so nakita niyo yung awang na yan. Diyan lulusot yung isda na pag pumunta dito, mahirapan na silang makalabas.
Kanina parang hindi ko na kaya
Ah, okay. Now I know. Nakakasura man itong anong to.
Bunha. Kahit pa paano mayroon man.
Ayun oh.
Ayun, yung ibang ihaw na naman.
Sigang ka na mamaya.
Pangiho na naman.
Madami pa, yung mga lumahan. Dami niyan sa Manila. Gago to ah. Gusto ko rapu-rapu eh. Ah, mayroon pa isang malaki lumahan. Isisim ko yan. Akin yan. Ipiprito ni Lola eh. <laughs> Ang sabi ng itay, 100,000 kasi yung binayad dito. Ngayon sabi ko, pag iisipin mo yun, may stress ka. So, at least mayroon.
Darating tayo dyan.
Hindi condition kasi yung baklad ah.
Ilang taong dapat patrabahuhin mo bukas nito.
Sama kama. Basura yung mga lamok na yan ah.
Gani.
Namiesta sa hita ko.
Ilang taon? Oo.
Hmm.
Gani, baba mo dyan.
Ang dami-dami huli. <laughs> Ay, buti nagpunta na sa paa ko baka ako magtinik. Hmm.
Wala naman yan.
Kaso walang tindang kalamansi, ubos na daw. Ano yung sariwa ng isda? Dito sa probinsya, lalo na ang itay, pag naghuhuli ng isda na ganyan, ayan yung mga ganyan, alam niyo yung mga isda na pwede isama yung atay, yung atay ng isda. Sama natin. Pero ako di ako kakain yan. Sa akin lang yung ano, yung gusto ko lang. Nasobrahan naman yata ng to. Dapat ito hindi pwedeng malusda. Isang talamak na gulay. Para pagkulo, tapos na.
Okay. Wala akong talbos kamote eh. Binili na nga lang namin to kasi may mga tanim dito ng talbos ng kamote. Eh, nakakaya namang manghingi na manghingi. Sarap sana yung mapula-pula, no? So, hintay natin itong kumulo. Paalam lang tayo kay Itay. Busy na naman doon sa lambat niya. Alis na kami!
Ay, hindi. May padala ko sa inyo.
Ha?
May papadala ko sa inyo.
Ah? Ano yan?
Huwag mong iwawala yan.
Ayan size nung ano, lambat.
Yan ang size ng lambat.
Chillers, pauwi na kami.
Nakalak na yan, nakalak. Dito yung lambat.
Ang oras po ay 1:45 na ng hapon.
Pakinggan mo maigi ha paliwanag ko at ito problema ito pag hindi mo natukoy. Ito, ang mata, ang dami ng mata ay 150 mata. Ngayon, ang haba ay 100 meters. Isang bulto kung tawagin. Itong malalaking ito ang mata. Ito namang isa, 200 na mata. Ito, 200 na mata. Ang haba naman isang bulto din, 100 metro. Parehas ting 100.
Anong size ng ano niyan, mata niyan?
Na ito kaya dadalahin na ito eh.
Ah, okay.
Ito na, ito na.
Dala itong dalawang lambat. Dalawang lambat lang naman.
Gotcha. So, yun ang bila ng Itay. Kaya, ano yan, chillers bukas, ano kami, Biñan, tsaka silang Cavite, kinabukasan, saka ko papaasikaso yan. Dahil ako rin po ang mag-aasikaso niyan. Pagpa-transfer dito sa barangay Pinagsakayan ng lambat. Kasi, ang plano po talaga sana, sasama muna sila Itay. Pero iniisip nila yung gastos, eh wag na lang daw. Ang kailangan lang talaga, mapadala ka agad dito yung lambat para ma-renovate po yung baklad niya. Ayun, so yan si Itay. Oh. Oh, hanap buhay pa. Let's go! Oh, so, nabawas-bawasan yung lungkot kasi ano naman, babalik din naman kami dito. Wow, tinatanggal lang yung lungkot. Yan. Yan. Hindi ako sanay na malayo ang magulang ko sa akin. <laughs> Kahit matigas ang ulo niyan. Iba pa rin kapag kasama mo yung magulang mo. Eh, matatanda na yan eh. Iba na yung nandyan yung mga anak. Diba? Marami na kasi ako, chillers, mga kamag-anak na yung magulang nila, hindi nila sabi to, masuportahan. Kasi nga ang lalayo eh. Bukod sa malayo, yung income pa. Pinagkakitaan, parehas nagtitiis, mga naghihirap. Yun, kaya yan ang ayoko mangyari sa pamilya ko na pag dumating doon sa point na matanda na, wala ka maigastos, di ba? Hihingi ka ng tulong, tapos yung tulong na binigay sa'yo, hindi rin naman sapat. Matagal-tagal ang biyahe namin ito, siguro mga 11 ng gabi kami makakarating sa Manila. Ayan. Pero dadaan pa kami dito sa pinsan ko, kay Ison, kakain ng buko. Gusto mo? Kain tayong buko. So, yan, busy-busyhan tayo naman ulit, 2024. Yan. Yan.
Musina ka dyan. Ay, wala pala yung pinsan ko. Ano daw, nasa crossing daw. Oh, sayang yung buko. Shout out kay Ison. Sabi kasi nung asawa niya, andito daw, eh baka may sinaglit na chururot. Ayun. Dali, <laughs> hindi ako makasakay. <laughs> Pagkabigat ko ay. Nakakasura ka, nagyayaya ka dito? Ay, lalayasan mo kami. Gumaganti ka ha. Ganti-ganti pala tayo ngayon ha. Sige, gusto mo yan ha. Kala ko pa naman, hihigop pa na sabi ko dalawang buko ubusin ko ah. Yung sabaw lang yun. Pala nga pala kasama ko na ulit yung dalawa na naman. So isa ang ganda ng higa doon, no?